Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan natin ang pag-uulat mula pa rin sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Upang higit pang paigtingin ang pagpapadama ng Oriental Mindoreños sa pagtutol nito bilang mga kasapi ng Oriental Mindoro Electric Cooperative o ORMECO sa nakaambang pagtaas ng taripa ng kuryente sa lalawigan, personal nang nagpadala ang punong ehekutibo Governor Bonz Dolor ng kanyang liham kay E R C Chairperson Attorney Monalisa Dimalanta na umaapila sa naturang tanggapan na hindi maaprubahan ang inihaing petisyon ng National Power Corporation o N P C sa kanila. Nilalaman ng petisyon ng N P C sa E R C na maaprubahan ng huli ang kanilang Proposed New Subsidized Approved Generation Rate o S A G R. Ito ang pinapangambahang lubhang makakaapekto sa ekonomiya ng lalawigan, partikular sa mga establishmentong lubhang nakadepende sa elektrisidad kung saan nanganganib na magbunga rin ito ng pagkawala ng trabaho at pagtaas ng mga bilihin. Sa liham ni Governor Bonz sa E R C Chairperson, sinabi niyang napakabigat para sa mga Mindoreño kung maaprubahan ang naturang petisyon ng N P C dahil sa sunod-sunod na hamon ng krisis na naranasan ng kanyang mga kababayan gaya ng COVID nineteen, A S F at El Nino. Ang ORMECO Owner Consumers sa pangunguna mismo ng pangasiwaan ng mga kaw- at mga kawani ng naturang kooperatiba ay mahigpit na tumututol sa petisyon ng N P C sa E R C at nananawagan din na ipaglaban ang interes ng mga kasapi nito na posibleng magresulta sa pagtaas ng halaga ng kuryente sa lalawigan. Ang ORMECO ay isa lamang sa mga kooperatiba sa rehiyong Mimaropa na kapwa nagpahayag ng iisang direksyon at layuning hindi dapat maaprubahan ng E R C ang naturang petisyon ng N P C na dininig sa ginanap na virtual press conference nitong nakalipas na ikatatlo ng Abril. Sa liham namang ipinadala ng ORMECO kay Pangulong Bongbong Marcos, nakasaad dito na kung maaprubahan ng E R C ang naturang petisyon ng N P C, magdudulot ito ng pagtaas ng kuryente sa lalawigan mula six pesos and ninety-six centavos per kilowatt hour generation charge at tataas sa eight pesos and sixty centavos per kilowatt hour generation charge sa isang residential consumer at tataas pa hanggang ten pesos and zero point five centavos per kilowatt hour sa isang industrial consumer na lubhang magpapahirap sa mga mamamayan.
Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.